Oh, good morning po mga katikram, Kadyano, Kasit Mary. Good morning, good morning. Naway pagpalain po tayong lahat sa araw na ito. Salamat po.
Ako naman. Ay, good morning mga kadyano. Dito tayo ulit sa Pampanga. Kakauwi ko lang kagabi.
Teka, anong oras kayo dumating kagabi?
Alas 10. Maulan.
Alas, gabi na ano. Hindi ba umulan kagabi dito?
Malakas yung ulan.
Saan?
Dito.
Dito? Hindi ko naramdam yan. Ah. Bumuhos ba ang ulan?
Tulog na nga yun ah.
Tulog na ako. No? Eh, sa inyo umulan ba?
<laughs> Kaya nga tumutulo eh.
Malakas din.
<laughs> Malakas din.
Malakas din ang tulo.
Malakas din ang tulo. Kaya di balik umulan sa umaga, wag lang sa gabi, nakakapuyat eh.
Wow.
Eh, Tito Cesar nga pala yung ilang beses na ba sa bumisita rito?
Yung
Kasi wala ako nung nakaraan eh.
patatlo.
Pangatlo na ngayon.
Nung una, dala yung mga anak. Hindi pa nagpapacheck up. Kaya ako, pumunta kayo ng center, mabigyan kayo ng reseta ng doktor. Eh, dito wala yata. Pumunta ng ano, San Miguel. Kaya dumating sila hapon na.
Hapon na.
Nung dumating ng hapon, si St. Mary, kaalis lang.
Paalis na.
Pangingi ko sana ng tulong doon sa bata. Dahil nilalagnat eh. Kaya nagtatay ba yun?
<laughs> Ang tatay.
Ngayon Kuya Raph, anong nangyari sa anak niyo po?
Eh, ngayon nga, namumuyat pa rin eh. Sabi ko nga, tiyaga muna eh, wala pang bili pang gamot eh, wala nang malapitan. Eh, mahirap lumapit sa ano ngayon, kahit na ano.
Hmm.
Tulad niyan eh, mahirap na magsalita.
Dala niyo po yung reseta.
Dala ko naman yung reseta ko.
Kaya ba niya makita?
Pakita mo kay Doc.
Ayun doon, Dok! Hindi ko nga mabasa nakaraan eh.
Hindi, nakatulo ako.
Maganda na pala yung sulat eh.
Hmm. Napabasa.
Iba yata dito ko eh. Parang prescription.
Antibiotic malamang yan.
Ang vitamins. Tapos may paracetamol eh. Ang bata siguro to.
Paracetamol, oo.
120 milligram.
Bottle ba? Hindi.
Hindi yata.
Tablet, capsule.
Capsule siguro. Hindi, tablet yata.
Talagang magaling bumasa si Doc.
<laughs>
Bawal to. Ilang taon na po pala yung anak niyo?
3 taon yung bunso ko.
Ah, baka syrup to, Tito Cesar.
Yung paracetamol, ay sa lagnat yan.
Oh, baka syrup to. Kasi bawal, di naman pwede sa batang 3 buwan.
Malamang syrup yan. Yung isa, ilang klase ba yan? Tatlo? Tatlo yata, no?
3, 4.
Maganda sana makakonta. Tayo mismo pupunta, Tito Cesar. Para alam ko yung price.
Oo.
Wala kasi nakalagay eh.
Oo. Dapat pala pina-presyo mo na ron.
Hindi ko alam yung magkano ibibigay.
Rehydration. Oh yeah, salt. Number 5.
Anong salt? Ah, asin ba yan?
Oh, pang sana hydrate.
Baka siguro haluan lang.
Hydrate, oh. Replace doses.
Ah, nga pala, nagtatay ano, Tito Cesar.
Volume for volume.
Kaya may ganun.
Zinc sulfate. Puta, parang sa chemistry ito. Zinc sulfate, 55 milligram, 5 ml.
Kaya masamahan natin ngayon, Tito Cesar.
Give 5 ml orally once a day.
Samahan natin ngayon.
Oo.
Baka kasi pag pinabukas pa natin eh.
Oo.
Ngayon na.
Oo nga, no. Mamaya na lang maliligo pa.
Yung ibang anak niya wala na po sakit.
Dalawa nga yung nagkasakit eh, pero yung panganay ko, sore eyes naman yata yung ano, yung
Ah?
Sa rice.
isa, yung babae ko isa. Na ano na rin yung lagnat niya, medyo naalis-alis na rin.
Oo.
Kaya lang, sumore eyes na naman.
Gawa ng sa rice. Oo.
Sa init talaga ng panahon, hindi natin ano.
Ayun po mga kadyano, mas minabuti po namin nga samahan si Kuya Raph na bilhin po yung gamot na para sa kanyang anak. Para malaman na rin po namin kung magkano ba yung presyo. Kasi hindi po kami makapag-decide ng, hindi ako makapagbigay ng tulong sa kanya hanggang di ko nalalaman yung presyo po ng gamot na bibilhin po. At ayun po mga kadyano, papasok na po kami sa highway. Ang dami po nga sasakyan. Hindi na tayo? Ay, hindi pala. Nakita ko na naman si Iwan. Dapat na si Tito Cesar para may discount.
Ano?
Para may discount.
Oo.
<laughs>
Oo pala, ano? Baka nareseta mo.
Kaya may mag-video dyan eh. Mga Urbano Drugstore po tayo. Init-init kasi. Push. Wala naman. At ayun po mga kadyano, nabili na po natin yung gamot para sa anak po ni Kuya Raph. Nasa 140, 42 lang po yung price po ng lahat-lahat ng gamot na nareseta ng doktor. Ayan. Mura lang po.
Dumay, dumay
Hindi, may ano lang yung pagbalik namin.
Yung
Yung bigas. Unahin muna namin sa grocery.
Oo.
Ayan. Ayun, ipag-grocery. Ay, ikaw pala yung kukuha ng grocery, Kuya Raph. Okay. Doon gawin yun eh. <clears throat> Ano ba?
Pareho natin.
Ayan. Ah, init ang ulo. Ayun mga kadyano. Pag-grocery po natin si Kuya Raph. Yahoo! Kain. Parang kaya tayo. Ay, ito. Mas mura kasi dito eh.
Dito.
Kaya dito na lang kami namamalengke.
Hindi, yung kahapon na yung pinadala sa'yo, sabi ko sa'yo, ngayon mo na lang dalhin eh. At na yung ako na yung listahan.
May basket dito.
Oo. Yung mga listahan. Hindi, hindi. Kaya yun. Hindi, wala. Hindi, hindi dyan.
Kuha ka basket. Isa lang.
Ano to?
Yan. Ano mga bibilin mo?
<laughs>
Punain mo. Mura lang naman bilihin dito eh.
Ay, ito. Problema nga kasi. Ay,
No, ba't isa lang, Kuya Raph?
Ikaw lang po.
Sino ba namamalengke sa inyo?
Ha?
Sino ba namamalengke sa inyo? Si Mrs. o ikaw?
Minsan ako. Kaya lang, hindi naman ako talaga <laughs> sanay naman.
Ah. Ayan, makakabisado nyo na kung paano mamalengke.
Ah,
Mas maganda yon. Sige, kahit ano dyan. <clears throat>
nagigisa rin to, no, kaya ano, no?
Ano po ba yan?
Mga gato nagigisa, no?
Mm.
Yung mga nagigisa kasi yun ang kailangan ng mga bata, may mga sabaw, eh. Ano, okay na siguro to.
Ay, pwede pa yan. Punuin natin.
<laughs> Na, baka mamaya
Baka napapagod kayo magbuhat eh. Eh, dapat pala kinuha nyo yung one.
yung dalawahan pala. Kaya lang, wala ano eh.
Yung may handle at ilipat nyo na lang yung laman.
Ay, hindi nakakapag-fly pa. Wala, wala. Ha?
Titigil ka na. Nasa magkano pa lang yan. Wala pa yatang kwan yan. 200.
Kasi ikaw yung nagbabudget ba ako?
Oo, ako bahala doon.
Hindi yung may money sa'yo.
Ano bang ginagamit nyo panlaba?
Ito, surf.
Ah, sir. Sige.
Surf.
Ah. Pagod na si Kuya Raph po, pawis na pawis na. May bibilin pa kayo. Hanggat na tumatalon niya.
Palitan na lang kaya natin ito kay ano.
Yan, 3 in 1 na lang po. Para wala nang asukal. Ganun din kasi eh. Yan, ganito.
Sige po.
Yan. Ah, huwag na mag-asukal.
<laughs> Kaso, diretso na ito.
Okay na yan.
Hindi,
Okay na, kuya.
Opo.
Baka, kulang pa. Hindi pa puno oh. Toothpaste.
Oo nga pala, wala kaming Colgate. Oo nga pala.
Ito mga kuwan. Ay. Kami mga toothpaste. Dito yata eh.
Hindi ba yan?
Ito. Kaya pong tipirin yung anak nyo.
Ha?
Toothbrush, toothpaste. Ayan po mga toothpaste. Ayan.
Ito. Yan.
Ayan. Toothbrush, meron po kayo siguro doon.
Opo, meron.
Ah, meron naman po. Okay na po siguro eh. I-kuha na natin. Check out na natin. Mahirap mamalengke.
Hirap. <laughs>
Ibaba nyo na po. Yung mga kuwan, ito. Sa
Ano ba yung bihon?
145?
Depende sa mo.
145 ay bihon?
May araw na
Ano yung macaroni?
261. Sige, tanong 167.
167. 167.
Kuha na natin.
Kahit natatanda Max, layo malapit na.
Ayan po yung amount.
Ano,
Yeah.
ano rin pala, umabot pala sa libo.
Oo.
Ano pala, yun yan.
Mas mura ng konti dyan.
Ah, dapat kaiba pala, mahal.
Oo. Mabibili mo lang dyan siguro mga ilang delata pag doon sa iba.
Siguro mga nasa ano rin to, 10. My God. Ngayon lang kasi ako nag-ganyan.
First time nyo po.
First time. <laughs> Hindi naman kami nagganyan, wala kaming pera. Sa amin, bili-bili lang kami ng mga lutong ulam.
Parang mas mahal pa yata yung lutong ulam eh.
Ah, mas mahal, magkano yung dapat?
Yeah, pang emergency kahit papaano. Opo. Ito na yung motor nun. First Tito Cesar. Sa bigasan yun eh. Dito, dito. Eh.
Ay, siya, Cesar.
Baka sumilong lang yan. Mainit eh. Lagay nyo na sa sidecar.
Ano yun? Para sa inyo?
Hindi, kay Kuya Rob.
Ba? Puta na. Kita mo kay Kuya Janno mo.
<laughs> Gamot lang inaano ko kay Jan, eh, naano na rin niya ako naman.
Oo, yan.
Eh, siyempre, sobra-sobra yung binibigay sa amin eh.
Alam mo na, pagka meron na ano tao, sisirtin sa iba.
Basta kay Janno, pag umpisa rin sa'yo, sabi mo na sa akin, no?
Oo, 50 na lang.
Oo.
Yan.
Huwag mo lang ah. Oh, 10 kilo ba? Ah, Janno, 10.
Baka po hindi mabuhat ni Kuya Raph eh.
No? No.
Kaya pawis na pawis oh, namalengke. First time niya pong namalengke. Sa grocery.
Ikaw ang pawis ng pawis.
Natataranta pa nga ako, di ko alam kung ano kukunin ko.
Pawis lang.
Sa dami ng dilata, di ko alam kung ano kukunin ko. Hindi naman ako namamalengke ng ganyan. Kaya pala sabi ni Kuya Janno, pupunta kami sa grocery store kung bakit.
Ganun ako pag namamalengke, di ko alam yung dadamputin ko.
Eh, kaya naiiarte ni Kuya Janno, yung gatas ng bata, eh baka mamaya tubig naman tsaka asukal na naman daw. <laughs> Hinenervous na.
500.
Nahanap ko nga yung 500 ko, hindi ko makita eh. Ito na lang.
Kung naisaksak mo sa pula.
Hindi ko makakalkal.
I wanted to try it with you.
Ah, magulat sa'yo si Giselle pagdating mo ron.
Kaya nga eh.
Gamot lang pinapakuha kasi, ba't may grocery ka?
Pag grocery binili ko, sabihin ni Giselle, hindi yung gamot ng anak ko.
Di, wala na rin kami bigas sa sir.
Ah, buti na lang pala.
Sakto na lang din to. Buti na lang, dumating si Kajano. Malaking blessing talaga si Kajano sa akin.
No, kay Payawan lang tayo?
Kaya wala.
Oo.
Dito mo kaya lagay sa loob.
Ay, ito naman pala sa ano, para
Baka makaligta mo.
sabay pala ng ano.
Hawakan ko na lang.
Baka makaligta mo eh.
Oo.
Dito mo ilagay mamaya kaya. Kaya.
Kainit.
Nataranta ako, tinanong mo kami katakutin.
Parang taka.
Kaya ako nagpansin eh,
<laughs> Nataranta.
Ganun ba?
bibili ka ng luto-luto, ito sa amin.
First time niya pala nga mamalengke ng ganong kadami. Ayun po mga kadyano, malapit na tayo nga pauwi. Hello, Douglas! Kuya Gus, Darna!
Oh.
Darna, nakita ko yung mamang mo doon sa Marilao.
<clears throat>
Kaya ba niya sa kwan? Sa likod ng motor mo?
Ha?
Sa motor mo?
Eh, sasako ko na lang mamaya para ano, baka bumagsak eh.
Ah.
Wala ako sa ito.
Ayan si Kuya Brian. Nag-aararo.
Pasalamat muna siyempre sa ating Panginoon eh, no? Kung wala siya eh, wala tong
Oo.
Oo.
biyaya.
Kaya talagang malapit.
Bigay ng Panginoon Diyos yan.
Bali, sinishare din ni Kuya Janno bawat hindi pa yata.
Sineshare ko lang po.
Ito, Colgate. Toothpaste. Ah, oo. May toothpaste siya, kada ano. Maliligo ka na ba? Shampoo.
Protection.
Guard.
Sabon.
Panlaba.
Panlaba.
Wala pa na.
Kaya, complete.
Mga ilang linggo po ba niyang i-consume po lahat?
Eh, yung ito, yung ano kasi minsan, pag wala kami talagang pambiling ulam, bubukas kami sardinas.
Oo.
Kaya yung mas malakas sa amin talaga yung ganyan. Pero maabot din siya ng mga bago magtatlong linggo ganun.
Matagal-tagal din pala.
Eh kung wala kang dumarating na pang-suporta, maubos ka agad yan dahil
Naubos agad. Kaya nga,
lalo na ngayon, hindi ka nakakapagkalakal dahil yung ginagamit mo ano, sira, ayaw ipagawa ng may-ari.
masira. Hmm.
Yun na lamang ha. Yun na lang po mga kadyano. Maraming maraming salamat po sa panonood.
Maraming maraming salamat. Thank you po sa inyo lahat. Sana po, mas marami pang maging viewers si Kuya Janno.
Salamat po sa inyo.
Sumikat sana. <laughs> Thank you po. Your blessing.
Okay. Po mga kadyano. Ito tayo mga kadyano.
Okay.
Cesar. Tayo. Eh, nandito po kami sa lokal po ng San Miguel. Ano bang lokal to, Tito Cesar?
San Miguel. Di, distrito ng San Miguel.
Ay, lokal nga. Tama nga, San Miguel. Ayan, nandito po kami. Ayan. Naimbitan po kami ni Tito Cesar na sa pamamahayag po.
Yan.
Kasama po si Kuya Raph.
Papalista muna tayo rin. Yan.
Ayan po. Tapos na po kami sa...
Isa ako. Saan sila? Kahit
Ha?
Alas 8 na.
50 na.
Ayun,
Daming tricycle.
kasama ka ba?
Sila yung kasama sa seminary.
Ah, oo. Ang daming tao dyan, ano?
Tara.
Maraming tao.
Oo.